Swimming pool nga po nila. Diyan sila naliligo, minsan umiinom. Malaki nga po tong ano, yung pwesto na to mga kabihind. Yan, so ayan pala yung space na nakukuha nila. Sabi ko nga pwede kayo mag-alaga dito ng mga fifty peraso in the future. Kakatala po kami ng manok ngayon mga kabihind kasi may uh, manok dito na sobrang gala. So kakatayin na lang namin para di na ako ma-stress. And yung mga bibi din gumagala din naman doon. Ano mangyayari? <laughs> So, ito mga kabihind, may manok na dito na nagagala siya kasi nangangasawa na. So pupunta siya doon, doon sa may kapitbahay namin doon, sa likod nun. Biyabahay ito. Likod pa sa may kawayanan. Kaya sa akin na naman, sabi ko, hindi naman siguro mawawala. Pero, kaya sabi nga na ba ako dito, baka mawala na. Kinulong namin. And dahil nga ayoko naman ng idea na makulit yung na-stress ako pag pinapakawalan ko. Hindi naman na-stress, nahirapan ba ako? Parang di ako panatag pag pinapakawalan ko kasi nagagala. So ito, kakatayin namin siya. <laughs> Sorry na lang kasi bata pa to mga siya mga kabihind. Mga actually ito mga isang buwan pa lang talaga exactly dito sa akin kasi nabili ko na to sa halagang uh, two hundred fifty. And nakita niyo yung paa niya, may wala pa siyang tahid. Makikita sa manok kasi, isa sa mga palatandaan ng edad is yung paa. Yan, walang tahid. Wala pang tahid yan. Mal- kita niyo, maliit pa lang yung tahid niya, patubo pa lang. Pero ayun, makakatay na nga siya. So, makulit kasi. Ayun yung isa sa mga magkakapatid. Tapos nagdagdag na lang po kami ng ano, ng manok na forty-five days ba yun, yung mga nabibili. Ng commercial chicken ba yun? Uy, commercial. Invento tayo sa commercial chicken. Malaki na rin yan siya pag nakakapa nyo mga kabihind. Tour ko kayo mga kabihind dito sa, dito nga sa ano lugar ng pinag-alaga namin, which is sa bayaw ko to. And nakaraan kasi, nagpaplano kami, sabi ko gusto ko ulit mag-alaga ng B B. So ayan, tour ko kayo. So ayan, pagpasok, pagpasok yung mga kabiyahin, uh, kayo tour sa B B. Sa ngayon kasi ito pala yung ano namin, yung nade-develop, nade-develop, bonggaan ng salita ha. Di, ito pala yung nagagawa namin. So nakikita niyo yung bibihan namin. So ganito yung itsura ng buong kulungan. Sana mga ano nyo, makita nyo na maayos. Malaki na rin siya, ayan o, dyan. Diba may pader doon. Tapos naglagay, ayun, mga yero. Galing sa bubong, sa bubong namin dati. Tapos bumili ako ng additional para mabuo talaga yung square na yan. And yung mga halaman naman na makikita mo dyan ay mabilis tumubo yan. Ang naging problema nga lang, nung simula namin ikulong yung mga bibi sa loob, tapos may tanim akong ganyan, kinakagat nila yung puno. Binabalatan nila kasi ba nga, kasi nga 'di ba yung mga bibi mahilig sa ganon, mahilig magbalat-balat ng mga puno, yung medyo malalambot na pwedeng kainin. Anong nangyari dito? Pagkakagulo.
Nagdudugo yung mga pakpak. May papakawala ko na sila. Matitigas yung mga to eh. May nagdugo ng pakpak. Ang daming commercial naman sa video natin. Ayun, may nagdudugo mga kabi. Nakita mo yun? Di man dugo, ayan oh. May sugat na siya oh. Ayan. Sisi, ito yung problema, nagkakagatan na sila ng pakpak. So, papakawalan ko sila. Kaysa naman lumala tong, ay may mga sugat. Lumala to, bababa ko na sila. Isa-isa. Ito, pakawalan na natin. Dahil commercial, mag-aano lang ako eh. Magtutour lang sana tayo ng, ay, pati ito may mga ano sila, usugat. Ayun sa pakpak oh. Tumutubo pa naman yung pakpak na, tapos magkakagatan lang sila. Ay, nako. Hindi maganda ito. Nakita-kita niyo po yun. Pakawalan ko na yun. Para hindi sila magkagatan. Ay, nako. Ay! <laughs> May mga sugat talaga sila mga kabi. Kahit yung maputi na yun, oh. Kita mo yun, ayun, oh. Yan, ayun, oh. Kaya may pakpak, oh. May padugo-dugo na. Kaya, ay. Ito yung mga mak- Nakawala ko sa mga kabi kasi nagkakagatan talaga sila ng pakpak. So, dyan na sila muna. Ano ko saan plano lang pumunta. Di! Cool. Tingnan mo. Siya nga. Saan pupunta? Bakit pupunta? Hmm. Ibigyan niyo pa ako ng problema. <laughs> Doon! Nagkakagatan na kasi sila ng pakpak. So, kailangan ko na silang i... Ano dyan? Pagalain. Kinatay na namin siya. Kasi makulit, diba Teo? Wala, ayan na Teo. Lagot ka na dyan. Pasok na rin tayo sa loob na ito ah. Naglagay ako ng dahon ng saging. Piling ko mas masarap, mas maganda yata iluto na lang. Tsaka magtatanim tayo ng gabi, yung parang malalaki dahon, tsaka sanga para... Po. Ano ka po? Pakisara nga po. Pakisara. Ayun, bato. Huwag ka na papasok, kagatin ka nila. Marami sila dito. Sarado may bato, ayun oh. Ayun, sarado may bato. Tulak mo dito. Yan, paahin mo. Tulak mo, yan. Galing, sige pa.
Tulak ko pa dito. <laughs> Ay, saan ba papunta? Sige dito, hayaan mo na. Okay na yan, <laughs> utik. Iba yung nalakma yung puno eh. Mga kaben, so ito nga yung mga bibi. Tapos may fish pond nga po sila dito tulad ng nakaraan. May isang um, paitlogan. Nandito po yan. May ayan po yung, yung inahin na lumilimlim. Ayan o. Tapos, pati yung mga tagit sa gilid. Labas ka na? Ano to? Halika dito. Ayan, okay. Yan. Okay na yan. Yan. Tapos, eto mga kabay, dinayos na rin ng bayaw ko yung bubong nila. Bubong po yan eh. Ng bibi. Hindi naman siya ganun kataas. Kasi nung nakaraan, nung naka-slide pa yan pa ganyan, inakyatan ng mga bibi na to, tapos lumalabas sila. Ah. So, ayan. Yung swimming pool nga po nila. Diyan sila naliligo, minsan umiinom. As you can see. Malaki nga po tong ano, yung pwesto na to mga ka-behind. Nagtanim kayo ng puno dito. Yung pagkakamali ko po is, ay, namatay na, sayang. Binalatan po nila yung buong puno, mga syunga yung bibi na to. Nakapagpatubo na po sana kami ng ano dyan. Ngayon ko lang din nakita ang binalatan. Akala ko doon lang binalatan nila. Ay, wala na, hindi natutubo tong mga nandito. Pinagbabalatan na po nila yung mga puno dito. Ayan. Ito talaga buong puno talaga binalatan mga kabayan. Patay na yung puno. Nagtatanim kasi kami nito kasi magandang maganda pong pambakod to. At the same time, mabilis tumubo. Tapos may silong din. Sana ito hindi na ba, ito naman sa mga gilid, for sure, uh, mababalat nila yung side dito. Pero yung likod hindi na. So magsusurvive pa rin yung puno, yung puno na to kahit paano. And dyan may mga puno din mga kabiyahin kasi yung purpose niyan, pag lumaki, siya yung parang maghigpit nito para hindi rin tumumba to. Yung pinaka-yero na to. So ganun ka may mga lugar kayo. Taniman yung loob tsaka labas. Tapos ayun na yung magsisilbing poste ng mga yero. Kasi yung yero nga po matagal yung buhay niyan. So tumubo na rin yung mga halaman dito. Mga, mga tanim po dyan sa ibaba yan. Yan. So, ayan. Pag nakita dito yung view, malaki, malaki siya as in pa square. Tsaka thankful ako kasi uh, yung bayaw ko, siya kay mama niya, kay nanay, tsaka kay tatay, sa mama at papa niya, or nagpaalam din kami na kung pwede maglagay dito ng kulungan at pumayag naman. So may mga, ayan.
Oh.
Hoy, halika nga rito! Baka maano ka dyan.
<laughs> Ito, ito. Yung pamangkin ko sumusunod sa akin. And tara, labas tayo mga kabayan para makita yung ibang ano, lugar.
Yan ikaw.
Tara na! Tukulok. Sumunod ito dito, ito. Tara na!
Ikaw, ayan na, lagot.
Lalabas sa bata dyan sa puno. Alay dito! Dito ka na! Dito na ako! Hoy! Hoy, masugat ka, dito ka! Dito ka na! Dito ka dumaan! Ay, alis na ako! Diyan may ahas dyan! Nawala na! Ayun na ahas! Ayan dyan ahas oh! Tara na! Tara na dito! Dito ka dumaan! Putik, umiindak-indak pa yung paa mo ah. Dito ka na! Bitaw ka na oh. Susugat ka pa eh. Ito, matigas ulo, ito. Ito, matigas ang ulo. Matigas ulo. <laughs> Mata to. Si matigas ulo? Teo! Tama natin tong sa tour na to yung kulungan. Ay, putik yung mga bibi lang. Ayan na mga kabayan, oh, dito. Syungars na mamanok. <laughs> Sa ngayon, ito pa lang yung ano namin mga kabayan. Ito yung pala namin paglagay ng season in the future after mga five months, hopefully. Meron ng tayong ilalagay dyan. At tapos dito, meron din kami lalagyan dito ng manok. Lalagyan nila dito. Yan. Tapos ayan. Ayan. Diyan. Ito nga yung mga feeds. Ito yung mga manok na layer. Ah, mga kabayan, lang yung tour natin. So, tatanungin, kung ako yung tatanungin niyo mga kabayan, alam mo, napakaganda pala ng pader. Ay, pader. Maganda rin siguro yung mga screen, pero ang ganda pala pag yero yung ano, yung pinader mo sa mga kulungan. Malinis siya tignan kung makikita nyo. Ayan. Tsaka maluwag, to, mala, malawak pa espasyo ito mga kabiyahin, uh, kung isipin mo. Ito, ilan na yan sila? Uh, fourteen, fifteen, yung isang naglilimlim. fifteen yan. So, ayan pala yung space na nakukuha nila. Sabi ko nga, pwede kayo mag-alaga dito ng mga fifty peraso in the future. Para, kunwari, may, may buyer. Dito lang siya titingin ganon. Pwede nang ituro-turo dyan kung ano gusto nila. Sa mga stock na yan, di ba? Oh, ang ganda. At the same time, may swimming pool. So, parang okay na rin. And yung mga, yung mga manok pala <laughs> nakagala, mga kabiyahin, kasi nga, pinapagala naman talaga namin yung mga manok. Naka free range. Yung isa nga kinatay namin kasi nasobrahan naman sa sagala. So, ewan ko lang din. Um, ayun yung kinaganda lang din sa, sa B B. Yung B B nagagala, pero sama-sama sila. Tsaka hindi masyadong sobrang layo, layo yung pinupuntahan. Hindi tulad ng manok, talagang naturally mahilig talaga sila mag-forage or mga forager siguro sila. Ranger, ano ba tawag doon? Ranger, forager? <laughs> So, ganun talaga sila. Mahilig talaga silang mga lahig.
At, uh, magkuha-kuha ng mga pagkain. And, uh, naman mga ka-behind na mag-itlog na to. So maglalagay na rin kami dito ng mga paitlugan. Yung mga container sa bahay, naka-ready naman na. Yung dating paitlugan na ginamit ko sa mga bibi at oh, sa bibi, wala ka naman kasi masyado sa manok. Kasi yung manok mga balde na nakasabit lang. So ayun yung parang gagamitin ko na paitlugan nila ulit. Gusto nang bumaba ng mga to, nag-inom ng tubig. Ah, baka mamaya maligo na yan sila pag medyo nainitan na sila. O, di ba? At hindi ko pa nga nalilinis. Lagi ko, lagi, lagi ko na sa isip pag nakikita ko yan. I-screening ko yan, yung mga dumi-dumi na yan. O, ayan. Ganda lang tignan. Nainom sila. <laughs> Yung tubig kasi naman dumi na. So, ayan. So, ayun lang. Um, depende pa rin sa inyo kung ano yung prepared nyo. Ako kasi prepared ko rin na may kulungan yung mga bibi para pag tag-ulan, pwede namin silang ikulong dito na lang. Hindi na sila magputik dyan sa labas. At the same time, pag may bibili, pwede mo silang ikulong tapos pwede na silang mamili yung bibili. As of now, talagang uh, thankful naman ako kasi yung mga stock na nabili ko, medyo nag-improve na yung, yung katawan nila. Lalo, lalo na po yung mapapayat na nabili ko po dun sa, dito sa amin, sa Balanga po, sa city ng Bataan. Uh, nakabili ako ng limang piraso at payat talaga sila kasi nga, di ko alam dahil nakakulong siguro, tsaka yung pagkain is wala namang, hindi siguro sapat yung sustansya, ganun yung idea na naisip ko dun. Kaya hindi na sustain yung pangangailangan nila. Lalong-lalo na pag nakakulong, hindi sila nakakakain ng damo or other source of food na pwede pa sana nila makain. Natin mga ngayon mga kabayan ay yung video natin ngayong araw. Medyo pa-tour lang kunwari sa kulungan na meron tayo ngayon. And hopefully, uh, next year or after a month, may makita na tayong growth dito sa mga pag sa pag-alaga natin. May mga pa-produce na, yung mga inahin mag-itlog na, yung mga barako, mga sawa na, and the same, the same with, uh, chicken o the same sa mga manok natin na stock. Hopefully, um, pag dating ng, uh, next year, may mga produce na rin sila, mga kabiyain. So, ayun lang, and thanks for watching guys, and uh, happy farming. Sabi ko nga kasi hindi ko talaga din matiis na pag nandito ako sa amin is hindi mag-alaga ng bibe. Lalo nakaraan, nung, <laughs> lalo na po nung nakaraan nung naghanap ako, ang hirap maghanap. Tapos naalala ko dati ako, may mga stock ako na magaganda. Pero ngayon kasi, um, andun pa rin ako sa idea na mag-stock ako ng brown, ng gray. Pero mas magpo-focus ako sa kulay nito. Maganda, gaganda. Tsaka yun, no, mga ganun. Mga puti na medyo may itim, maganda rin para sa akin kasi medyo Medyo elegante yung kulay nila. For me ha, elegante na maganda sa mata. Kasi malinis tignan. Di ko lang alam pag nagkaedad na sila, pag pumangit yung balahibo nila, kung maganda pa rin silang tignan. Kasi nga ngayon bata pa, kaya magaganda tignan na yan. Oh. Ayan, ito po yun. Yan.